Siya po ay nagbibigay ng maraming uh, proyekto dito sa ating bayan ng Basista. Isa po, yung Super Health Center, siya po ang nag-initiate sa D O H para magkaroon tayo rito sa bayan ng Basista ng isang health center dahil itong health center natin dito sa poblasyon ay masyadong malayo na po sa ibang barangay sa atin.
Itong kanilang pagtulong sa atin ay ramdam na ramdam po namin. Bakit? Kasi siya lang po yung tao na nakabahagi, nakatulong para magawa po yung ating mahal na munisipyo, no? Nagbigay po ang ating mahal na Senator Bong Go.
Gusto ko talagang pumunta dyan. Nandiyan dyan na po ako sa Pangasinan kanina. Hindi lang po pumayag yung pilota ibaba dahil uh, uh, delikado na po. Wala siyang makita. Medyo delikado talaga kung pinilit niya. Gusto ko talagang uh, pumunta sa uh, dyan sa lugar ninyo. Patawad po. Babawi lang po ako.
Nagpapasalamat po ako kay Senator Bong Go dahil sa ah, ano niyang Malasakit Center, marami siyang natutulungan tao.
Senator Bong Go, maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong tao na matutulungan. Kaya bibigyan kayo ng Panginoon ng habang buhay.
Kung hindi lang po talaga masama ang panahon, nako, napakaaga, nandito na ang ating mahal na senador. Pero ganun pa man, tayo po ay nagpapasalamat dahil sa walang tigil na tulong at suporta na binibigay po niya sa ating mga kababayan dito po sa probinsya, kasama po dito sa bayan ng Basista.
Siya lang naman ang isa sa pinakamasipag na senador ng Pilipinas. Siya lang po ang nakita ko na may malasakit at totoong may serbisyo sa ating bansa. Yan po si Senator Christopher Lawrence Bong Go.